So kahit i-on natin yan guys, i-on natin yan, ayan. Tapos pinatay natin yung ignition switch. Ayan. Walang problema yan guys, walang problema. Mga ka-road trip, uh, mayroon niya pala akong ginawang video mga sir na nagsasabi na kung masisira ba yung ating aircon kung papatayin natin yung makina na hindi naka-off yung aircon. So maraming nalito doon sa sinabi ko, ewan ko lang kung bakit. Kaya uulitin ko ngayon guys, papakita ko sa inyo, i-explain ko ulit kung bakit ganito yung mangyayari guys pag hindi natin na-off yung aircon bago natin uh, patayin yung ignition switch. So may masisira nga ba guys? Tara guys, tingnan natin guys. So, bago ang lahat guys, paandarin lang muna natin ang sasakyan na ito guys. Ayan. Ayan, andar na siya guys. Tingnan natin dito guys. I-on natin yung blower. Ayan. Ito yung switch ng blower. Ito naman yung switch ng aircon or temperature. Ayan. Switch ng temperature, clutch. So siya ang switch niyan guys.
So tingnan muna natin yung uh, compressor. Konting theory lang ito guys. Ayan, buksan natin yung atin hood sa harapan kasi titingnan natin yung compressor at papakita ko sa inyo kung ano nga ba ang ginagawa ng compressor natin. So ayan guys, pag andar kasi ng atin sasakyan guys, pag automatic iikot yung pulley ng uh, compressor. Pero guys, pag hindi natin natin na-on yung uh, temperature, hindi iikot yung clutch guys. Ayan. So ngayon guys, umiikot yung clutch kasi naka-on yung atin uh, temperature switch. So ayan guys, naka-on siya. Tapos i-off natin ngayon guys. Tapos tingnan natin dito ulit sa harapan kung umiikot pa ba. So ayan yung ating compressor, yan yung ating clutch naka-standby. So ibig sabihin naka-off. So hindi magbubuga yan ng malamig na hangin kasi naka-off yung clutch. So ang nasa loob guys ay control or switch ng ating clutch. Kaya hindi magbibigay ng lamig yan kasi naka-off. Ngayon i-on natin ulit tapos itingnan natin kung umiikot na naman. Kaya ko ito ginagawa guys para parang background lang guys, para makita nyo kung ano yung ginagawa ng aircon. Ayan, umiikot na naman siya guys. Ayan guys.
Kasi guys, itong dalawa ay nakakontrol dito sa isa. So either sa tatlo nito ang patayin mo, walang problema guys. So nakuha ninyo guys.
Ayan guys, ipapakita ko lang sa inyo guys kung paano uh, magtrabaho yung mga mga switch natin dito guys, kasi marami talagang naguguluhan or maraming nagtatalo tungkol sa pagpatay ng sasakyan na hindi na pinapatay muna yung aircon tapos pinatay na yung switch, ignition switch. So nakakasira nga ba daw yon ng aircon? So ang tanong, ang sagot dyan guys, hindi, hindi yan nakakasira ng aircon guys. So una-una ito yung atin ignition switch. Ito naman yung blower switch, ito naman yung aircon switch. So I mean aircon switch or temperature switch. So dito guys, pag naka naka-off yan guys, hindi iikot yung atin uh, clutch doon sa compressor natin. Ngayon pag on natin yan guys, iikot na yung compressor natin guys, or clutch, iikot yung clutch para magbomba, para magbigay ng lamig doon sa uh, blower natin, doon sa hangin natin. So kung naka-off ito guys, walang lamig. Ngayon i-on natin yan guys, ayan, para lumamig yung aircon. Kung naka-on ito guys, yung temperature naka-on, tapos naka-on, naka-on naman itong blower, lalamig yung aircon natin. So ngayon guys, ang tanong kasi guys, ma masisira ba yung aircon kung hindi natin yan i-off, i-off bago patayin yung ignition switch? So ang, ang sagot dyan guys, hindi. Halimbawa guys, ayan, ayan naka, ayan guys, paandarin natin guys. Ito yung ignition switch natin, ayan. So remember guys, ng ignition switch, siya ang control. Siya ang may control ng lahat dito sa ating sasakyan. Pag pinatay natin ito, lahat ng nandito sa sasakyan natin ay mamamatay rin. So ayan, i-on lang natin, ayan o. Naka-on yung blower. Naka-on yung temperature. So pwede ko ba yung patayin dito guys, na hindi ko ito ino-off? Pwede guys. Kasi parehas naman sila switch. Ayan, pag pinatay ko yan guys, naka-off doon, hindi iikot yung clutch. Kasi switch siya. Ngayon, pag pinatay ko ito guys, hindi iikot yung blower kasi switch siya. Ayan. Ngayon, pag pinatay ko ito guys, hindi iikot lahat kasi switch nga ito guys. Parehas sila switch. Kahit saan dito, unahin mong i-off, walang problema. Walang masisira. Pero guys, ano ba yung S O P or standard standard operating procedure? So kung standard talaga ang pagbabasihan natin, kailangan muna natin itong i-off. Ayan, i-off bago patayin yung ignition switch. Kasi ang issue lang naman dito, kung masisira ba yung sasak yung aircon, kung uunahin natin dito sa ignition na i-off. So ang sagot ko dyan guys, hindi. Walang masisira dyan guys kasi parehas ito switch. Ngayon guys,
Ang problema nito guys kasi pag nakalimutan natin na i-off yan bago mag, kasi ginawa yun guys na patayin muna ito guys, patayin muna ito bago magpa, bago mo ito patayin, bago mo patayin ang, ang ignition switch kasi guys, minsan nagpapaandar tayo dito, nakakalimutan natin itong i-off na naka-on. Ang mangyayari, uh, mabibigatan yung ating makina na mag-start. Mabibigatan yung starter natin na ipa-start yung ating makina kasi naka-on na ito kaagad guys, naka-on na. So doon tayo papasok guys, doon papasok yung problema kung mag-i-start na tayo. Kaya ang gagawin natin guys, bago tayo magpatay dito, i-off muna natin ito guys. Kasi ang epekto niyan guys, uh, baka hindi kayanin ng battery, baka hindi kayanin ng starter na pa-start yung uh, makina kasi gumagamit na kaagad siya ng kuryente. The moment na i-off natin ito, kagaya niyan guys. Oh. Pag, pag on natin yan guys, ayan, gumagana na siya. So mahirapan siyang i-start. Kaya dapat unahin talaga natin itong patayin. Pero ang issue kasi dito guys, kung masisira ba yung aircon kung pinatay kaagad natin dito na hindi ito ino-off. So ang sagot dyan, hindi. So kung, in, kung nakalimutan nyo man guys na patayin yan, na diretso nyo, diretso nyo na in-off dito, diretso nyo pinatay dito, pag paandaran nyo ulit, i-check nyo muna ito guys, baka naka-on. Ayan guys. So wala naman problema kung uh, maganda yung battery ninyo, bago yung battery or condition yung battery ninyo, walang problema yon, kaya niyang paandarin yan. Pero ang S O P talaga, kailangan naka-off lahat ng ilaw ng mga switch ng atin sasakyan bago tayo magpa-start, para sa kanya lang nakapokus ang kuryente, sa starter lang nakapokus ang kuryente ng ating sasakyan. So yun lang guys. Maraming salamat sa panonood ng video na to guys.